Grabe, laki. 3 kilo.
<laughs>
Lipti. Oh, mga kanibor, nakakuha tayo ng tamala.
Naapakan ko, kala ko na ano.
Ayan mga kanibor, fresh tamala. <clears throat> Ayan oh. <clears throat> Trapoy lang yung camera na basa, nabasa. <clears throat> Eto mga kanibor.
Gulat ako, kala ko nalaglag.
Buhay na. Ang galing, oh, nagkukamouflage oh. Ayan oh. Tamala to sa amin mga kanibor. Isang uri ng octopus. Ayan. Pero hindi na to lumalaki mga kanibor. Ito na yung pinakamalaki.
Takot ako hawakan ko.
Ayan. Ito na yung pinakamalaki. Tamala. Masarap to mga kanibor. Masarap tong ano, kilawin. Baka may kasama to, hindi lang napansin.
Hindi lang ako sumayaw.
Ayan siya. Oh. Galing niya ano, mag-camouflage oh. Ayan ang mga kanibor.
Nay mo yun, hindi ko makita.
Magaling to magbalat kayo. Ayan.
Hindi pa ako pinapakan.
Ito yung kainin ko to mga kanibor. Galing ang mga kanibor. Oh. Ayan oh.
<laughs>
Hawak pa lang, natakot ka na. Paano kung kakainin mo pa yan ng buhay? Di ba sa Japan, kinakain ng buhay?
Lagyan mo ito.
Ikaw na humawak.
Kumakapit nga eh. Oh.
Eh.
Ganunin mo, pisain mo.
Ganun ko?
Pisain mo, ganunin mo.
Ayan, mga kanibor, oh, sinusubukan nilang hawakan.
Aray, patay.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Dito na, oh.
Di naman nangagat.
Kaso ayaw niya matanggal.
Wala na yan, may ano na. <laughs>
Ow! <laughs>
Magtig 4 kiloson pa daw nga ni yung ganyan, mahawakan nyo, baka matakot na talaga kayo. Hinuhuli ko doon.
Ano ba, makakatakas na yan?
Makapit eh.
Yeah, ilay mo. Yeah.
Sa katawan mo hawakan.
Oh, yan.
Yan, sa katawan.
<laughs>
<laughs> Sa katawan mo hawakan.
Ginagawa.
Huwag pa kalalaki ka, uy. <laughs>
Oh, ayan.
Oo.
Ayan, pasok mo sa loob.
Sayang.
Oh, ayos, ang dami nyo na palang nakuha eh.
Dami na kung ano-ano na. <laughs>
May guba-guba. Doon bang gusto niya ng lato doon oh.
Okay. Ito sa
Ay, sa tipang andun eh.
Hindi siya natatakot sa tanggi.
Yes, Noy! Ay, sawa sawang meron dyan, sawa. Tara nga di kam. Wala kam di daw pod. Oh, yan mga kanibor, oh, yung kapatid ko kumukuha ng samburanay.
Hindi.
Diri, ang di dapit, ini.
Ah!
Ini.
Ah, may ibang variety.
Ini. Oh, yan, yan, yan.
Ay, ito, sure.
Yan.
Ito.
Yan ang banda lang dyan.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Excited masyado. Teka lang. Ay, di ba rin?
Halo. Oh, ayun, samburanay oh.
Halo. Ah! Yung may sa gitna.
Ayun oh, samburanay yan oh.
Ito.
Yan, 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 yan.
Oo. Oo. Teka lang, sir. Ibalik kita.
Pay nito, pilak ito, madamo mas ito.
Magkahalo sila.
Pag yung hinahawakan mong yan, diri mao, ubos tala ka, o di mao, nga di ka. Nagsakot ito niyan, yung nasa gilid yan. Ura-ura naman lang magkulop, di ka makadamo. Mao na. Mao na.
Ito.
Basta kumikintab-kintab, yan na yun.
Maliliit siya, no? Oo.
Ayun oh, makapal dito. Mahaba.
Mahal yan. 50, 50 per ano yan doon.
Dito, 20 isang tasang maliit. 20 pesos.
Ayusin natin. Para sumama.
Yan, yan na yun. Yan, tapak-tapakan lang dito sa Maynila. Ang mahal-mahal niyan.
Mahal nito. Merienda kita. <laughs>
Pakuha mo yung ano. Pakuha mo yung pagkain nandun. Kada mo sa lato. Oh. Iliwat nga di oh. Adto mga pagkaon. Darhon nga di.
Sira. <laughs> Para parehas at
Oh, yung mga kanibor, merienda time sila.
Ano ba ini? May cellphone dyan.
Dito kami nag-snack sa ilalim ng tirik na araw. <laughs>
Wala mo padala itong tent.
Hindi naman kita mahusad to. Ilupad gudlat to didi.
Di ba mahangin good?
Tent. Kuha tayong balanghoy mga kanibor.
Wow, kung kan book ka.
Yummy.
Ay, gulay. Tapos partner tayo lato. Balanghoy tsaka lato.
Masarap na ihaw. Taba.
Kuya, oh, pagkaon na.
Ayan.
Uy, magkanin ka, may adobo.
Samantalang dati napaka-amo lang yun. Diyan lang sa mabababaw.
Inuudyong lang, <clears throat> inuudyong lang nga nito.
Kanin.
Ngayon, napakailaw na.
Dala na eh. Oh.
Napakailap na ng mga isda nito.
Ano na nga rin yung bakulod dito, oh?
Patay na yung bakulod.
O dahil sa mainit na panahon, no?
Pabago-bago ng panahon niya.
Wala dakit kanin. Ako kan.
Dito sa son, lapit. Ah, buhay na lang dyan yung medyo nagbabalod-balod.
Langga, planggana, kutsara.
Pero hindi din alo.
Plato.
Baka na dun.
Lato tayo mga kaneighbor. Dong, kamusta dong?
Wala.
<laughs>
Wala kang suka.
Adaw.
Wala kang suka. Oh, yun na.
Mukbang tayo mga kaneighbor sa gitna ng dagat. Tirik na araw. <laughs> Ay dong.
Kain ng kain ng dudong. Oh, baka maupuan ka. Wala tayong reserva.
Nilimot nga na silip.
Hindi.
Sino yan? Pamanasay kong taak, mawaya nga
Kadamo sa kuwan, uring.
Hala, yang. Abot lang ito.
Grabe nga uring. Feeling ini nga.
Ang ganda. Sarap.
Pana. Uring. Manlagato ka ba to?
Kay bisan itong MD, pwede itong pwede.
No, oro ataw la.
Sayang.
Turo stone shot ito nadali. Original stone shot.
Kuya, pagputo sa kuan. Ay natin mabado.
Diri ko dat kon sa bato. Sayang alam ba.
Maganda dito dahil yung kulapo niya, diri na gud, kuwan, lagas na gud. Hindi na makapal. Ginagawa ng mga kumag yun. Ayun, namamanggal yun, oh.
Mga kaneighbor, bali nakakuha yung kapatid ko ng ano, isda. Nakapana na siya. Kanina pa natin inaabangan, ngayon lang siya nakachamba. Tignan natin kung anong klaseng isda. Ang gas ko nagaro kabulig.
Kagamlot.
Naka-unlock na ako, lefty!
Putang ina, lipti oh.
Oh! <laughs>
Ang laking lipti.
Lefty!
Grabe, laki. Kilo.
Lefty!
Lipti oh.
<laughs> Kilo.
Grabe, laki. Mga 3 kilo, 2 kilos.
Pwede. Berapa? Bigat eh, oh.
Pira kilo?
Lipti.
Tama ya.
Pira kilo to pa?
Ah, naka-unlock na naman. Oh, may kuwan ka naman, may ka naman.
Bigat na. <laughs>
May ka na, ano.
Pira kilo to pa?
Ay, ron ninyo.
2 kilo, kung mahigit.
Grabe na nakuha oh.
Ang lalagyanan, mabigat na sa likod ko.
Eh, kuwan eh. <laughs>
Dito sa lalagayan nila, lagyan natin. Eh, hindi tayo makalangoy nito na maayos.
Ayan mga kanebor oh. Dami na nakuha ng utol oh.
What?
Laking ano oh, sarap ng sabaw niya no.
Unlock, lefty! Tayo na bigo kay Mayang, kay Mayra, kay birthday girl.
Ayan, panghanda ng birthday girl.
Ang dami mo naman palang ano.
May ano na.
May ihaw.
Di pa yan. <laughs> May pa yan.
Nandito pala ko. Ito nagkakawan to gram. Dami.
Eh, may tatlo ko baga sa ito nga pasig-pasig nga dito eh.
Grabe, dito pala.
Ada nga pasig-pasig nga dito eh.
Papunta na ron.
Oh.
Laki.
Madam.
Oh, di ba?
Hindi, nandito mga lambrigo ah.
Balik ko muna yung malamig.
Balik ko. <laughs>
Yon! Ayos!
Ayos, wala na bigo. Oh! Unlock na ba ng lefty?
<laughs> Laki nung nakuha niya mga kanibro. Ikaw dong, kamusta? Ano masasabi mo sa huli ni Tito? <laughs> So yun nga, bali nakakuha na si Utol. Marami-rami nang nakuha. Yun lang naman ang pinaka-alas namin dito sa pagdayo rito sa isla. Kasi wala kami mga dalang equipment, panghuli ng isda. Bali si Utol ay spear fishing. Ay, yung spear gun niya lang ang gamit ko. So yun, laki. Ayos. Ayan mga kanibro, dami na nakuha. Lipti.
Unay.
Oh, bunay.
Oh! Ulam!
Ang birthday.
Uy!
Naka-unlock tayo ng lefty!
Oh. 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 Ay, lumalaki pala yan ng ganyan.
Alang!
Malaki pa yan.
Maliit pa yan.
Malaki pa yan. Kaya na, palitan na talaga ito Mabilis na bumanok ko.
Malambot na eh. Mga 3 o 2 sobra mahigit.
Oh. Buntis?
Hindi, mataba. Mataba.
Oh, no? Ah, luwag.
Tuwan-tuwa sila sa huli ni Aldrin, no?
Ini, tito. Laki oh.
Danoy.
Laki ko.
Danoy. Buhay, no?
Buhay na buhay.
Gumagalaw.
Sariwa.
Grabe.
Buhay, gumagalaw.
Grabe. Oh.
Danoy. Dalaga na kanina, gasi ko ako der. <laughs>
<laughs>
Pasigaw kay unlock.
Nalimot ak, gasi ko, buyo ak, di nga yan. <laughs> Ayan, nagkakagulo sila mga kanibor sa nakuha na isda.
Grabe. Laki oh.
Lipti. Alatan.
Dilaw.
Alatan. Sariwa, oh, buhay na buhay yung kulay, oh.
Oh.
Yelo na yelo pa, no?
Oh, mataba pa.
Oh. Laki.
Alarom?
Lalim. Piniras ako nga dalang dami sa lalim eh.
Nagsamag, naghamag.
Oo. Ano? Lalagay sa kanina kay di makalipag-equalize.
Ito nga pasig na ito, no? Daan ito dito.
Lalaki ang puta.
<laughs> Smile.
<laughs> Laki.
Ako pare-parehas
Yeah.
<laughs> Ganda.
naman yung size. Di na mamili.
Oh.
Oh, Day, ano masasabi mo sa huli mo, Day?
Grabe.
<laughs> Nahirapan ka?
Laki, pinaghirapan ko po ito. Sobra.
Nahirapan?
Promise, ang hirap. <laughs>
<laughs>
Grabe.
Tulog na.
So, ito na nga yung isda natin mga kanibro. Ayan. Bali, isang dangkal mahigit. Dalawa. Dalawang dangkal yung haba niya. At yung lapad niya may isang dangkal. <clears throat> Ito yung dala-dala natin. Bali, babalik na tayo sa pwesto natin. So, mga kanibro, huli ng kapatid ko. Pang-ulam na kami. Bali, nandun pa siya, namamana pa.